Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Ay, mga kangani dyan, mga kamarinduke dyan, mga idol dyan. Ito at ito kalat-kalat lang, oh. At ano lang kami, mangdayo lang kami ng ano, panghibasan din sa Baguio. Ito nga pala mga idol ay itong si Seaman TV Vlog ay nag-ano, kung saan saan naparoon. At kami nga ay mamamasyal doon man din sa kwan, Baguio ay kami. Masama gaga kayo. At ay ayos ang biyahe. O, na din naman din kami sa may bandang kwan, Luzon Expressway. Ay, oh, ang ganda ng biyahe at walang traffic mga idol. Ay, talaga namang ay nasa ripay, nasa ripoy, oh. Kaya ingat-ingat lang sa biyahe mga idol at God bless. At ito na nga at dito na nga yata kami dito sa may ano na ito, sa may Pampanga na ata ito mga idol. At napakaganda ng kalsada ngayon pala dini at napakaganda ng pagkagawa. Mga mabilis ang biyahe papunta doon sa ano, sa Pabagyo. Ay di ari oh, di kami ay di nagala-gala lang dini at biglaan lang bayari aming galang ari mga idol. Ay kaya ayun, oh, di enjoy enjoy lamang. Samahan nyo kami sa aming pagliwaliw ay oh. But salamat nga pala ng marami dyan sa inyo mga idol. Thank you, thank you so much. And God bless always. At dito na nga kami mga idol sa ano. Lumabas na nga kami dito sa ito'y kuwan na yung tinatawag nilang TPLEX mga idol. At ito yung toll gate. Yung nakalumampas na kami doon sa ano, yung galing kami doon sa may kalsada papuntang ano, Clark, yung papunta din ay oh. Eh, ang ganda man din ng kalsada eh, di eh. Kaya lamang ay naulan-ulan baya ay. Kaya kami ingat-ingat lahat, dahan-dahan lang kami pagpatakbo at madulas ang kalsada. Ay di ni pala ay, ano, may limit lamang, 100 lamang naman pala din at hindi ka makakapagpasiripoy ng gusto. Eh di yan, di naman din, ay di kami tuloy-tuloy na ano, ay di hala, kita ay malarga na nga ni. Kamu kami masama. Ay di hala, paspas na tayo at kita ay gabihin ayo, ay naulan pa, yan ano bayari pamasyal namin ari ni Seaman TV Vlog na ari eh. Eh makaiinaman naman na rin. Ay nag-aulan, eh paano kaya ito makakapamasyal ng maayos na riya eh, oh. Sana naman pagdating namin doon ay ayos ang panahon at nang hindi madulas ang mga kalsada at yan naman doon yata yung mga matatarik ang kalsada man sa Baguio ay ano eh. Ano pa naman, ay hala. At sama kayo sa amin at thank you so much sa inyong lahat mga idol. And God bless us all. Let's G! Eh nari na nga ni kami ay ayo at medyo dandahan lang nga ni ang kaunti. At Malapit-lapit na yun nga, oh, naturo pa na si Seaman tvlog yung aparunan, oh, yun daw yung bundok na yun ay, oh. Yung mataas na bundok na yun, yun yata yung Baguio. At kita na, tayo napakadire-diretso ang aring kalsada, napakaganda na rin ay, oh. Ay yung yatang papuntang South Luzon ay agayahin ari. At maganda-gandang umuwi ng Marinduque at mabilis-bilis ang biyahe at hindi masyado mainip. Ayun, naturo na naman ay, oh. Ay, naiinip na yata si Seaman tvlog. Pagpunta doon sa kanya aparunan ay apamasyalan. Wala din na nga ni. Eh, ang kalawak at kapatagan ay, oh. Ay, ang ganda mabiyahe din eh, ay, oh. Kaunti pati ang sasakyan ay. Talaga namang ikaw lang ang makukuhan din eh. Maiigihan. Tuloy-tuloy talaga at ay paikawari ay naiihinay. Wala kang aihian din eh, kaya ikay mag-abaon na lang ng buti baya. At walang ahintuan na malapit-lapit. At hindi ikay gapasiripoy na lang sa buti. <laughs> Ay ano pa naman, ay hala. Ay kami tuloy-tuloy na at samahan nyo kami. And salamat ng marami. At enjoy-enjoy lang ang life. At laging happy. Ang ika nga ay isang smile lang ay di sapat na ano. Ay di tara na. Hamos na baya? Ay let's G. Ay kami galing ko ano, galiwaliw ng maganda-maganda milaan din mamasyal at malamig wari dun. At gapa lamig ng kaunti. At hamusa. Hamusa kayo mga kabayan, mga idol. Tara.
Ang biyahe. Oh, yan oh. Yan na, malapit tayo sa kabundukan. Mga kabundukan, yung mga ka-idol yun oh. Bundok. Oh, lapit na, di ba? God bless us all. Love you all. Yun no, dito na tayo sa tollgate ng Rosario.
Pasaway naman.
Kaduluhan na ito ng TPLEX, mga idol. Nakakapaihi.
Baka meron dyan. May CR dyan.
Ang tagal nila. You know. Oh my God.
Ito, Kennon Road.
Dito na tayo mga idol. Yun, iihi muna tayo.
Kennon na lang tayo.
Dito na mag-exit na tayo idol dito sa ano, sa TPLEX.
Kennon na lang tayo.
Alright, dito na tayo. Oh, bakit Canon di kanan? Oh. Dito na tayo mga idol. Pabundok na tayo.
Ba't ikaw umihibi?
Hindi tayo kanan, bali kaliwa tayo, hindi Canon. <laughs> Siniber.
You're so funny.
Wala nga.
Sinusundan ako ng Pajero.
Ha?
Papa, sila yung hiningi mo ano?
Tubig.
Ayan, ang lagay mo dyan sa plastic kaya.
Eh, kaya nga.
Andun oh, yung sa lagay na puti. Saka na itatapon. Ay, ganda oh.
Yan, Papa, hindi mo
Kung may river dyan, ang ganda.
La presa yan.
Yan oh, laruan. Ano yung laruan?
Normal na baba ka na
Ayan oh. Bali yan yung ating dinadaanan. Pabangin-bangin, mga idol oh. Bangin.
Photo op. Photo op or picture.
Bangin, mga bangin-bangin. Yun oh, grabe yun oh. Oh, bundok oh, nagla-landslide doon oh, delikado. Delikado ron. Oh, dito oh, mga kabanginan, bangin. Bali dito kami dumaan sa Kennon Road, hindi kaliwa.
Hello, mga Kennon Road.
Kennon. Yun oh.
Hello, Kennon Road. Ang taas po ng mga bundok nila.
Yun oh, grabe oh, yun oh.
Ayan, para tayong nasa Tagaytay, oh. Umaano yung aking ano, pandinig.
Grabe yun oh.
Taas.
Oh, yan oh, marami dito mga souvenir. Mga souvenir. Welcome! Oh, meron nakalagay na welcome. Welcome, Leon. Yan nga, dumaan nga tayo dito. Yun oh, doon sa taas oh. Grabe doon oh, taas doon. Yun oh.
May trauma ako sa picture.
Ah?
Parang sa Egypt.
What's up?
Bibig.
Okay na po, okay na. Hawakan ko.
Strawberry.
1900 The Lion Head Monument.
Ayan oh, may nahabol oh, may nahabol oh.
Ayan oh. Ayan oh.
Nahabol si B. Ano B?
Club Community, yan oh. Total works in 1972. Oh, hindi pa tayo pinanganak noon, 1972. Si Mama 1972 pinanganak na, ayun oh.
Oo nga, 1970.
Oh, Baguio. Kababata mo pala yan. Kababata ni Mama yung Leon, 1972.
Yes, 1970.
Year of the Lion. Yo, what's up guys? Good morning, good morning. Ito, ready na kami ulit. Happy morning, morning. Ayan oh, may sumilip. <laughs> Dito na ulit kami at ready na. <laughs> Ready na kami mag-aalmusal. Thank you so much. Second day. Alright, God bless us all. Love you, love you, my boy.
Yun, hello guys. Good morning, good morning, good morning, good morning. Medyo maulan guys at nandito ngayon tayo nga sa ano, Igorot Stone. Ayan oh, Kingdom. Bali diyan yung entrance. Yan galing. Bali doon kami nakapark. Entrance diyan. Tapos maganda ang ano, construction, yung mga bato na ano, yan oh, yung mga pagkakapatong-patong nila. Yon, ganda. Dito sa kabila puro bato. Pagdating naman dito sa kabilang side, yan ito. Sa kinatatayuan natin, dito yung ano nila, makinis na pagkakagawa. Yan. Meron pa doon sa itaas, hindi pa tayo diyan nakaakyat. Meron bolto diyan na dalawa, yan oh. Tapos hindi pa siya tapos, ginagawa pa siya. Yan guys. Yan oh, tapos meron ditong ibon. Tapos may ilalagay pa sila diyang agila na malaki. Andun yung agila malaki oh. Oh, marami na rin pumupunta dito guys. Yan oh. Ito yung bago nilang attraction. Igorot Stone Kingdom. Ang galing na pagkakagawa nila yan, oh. Mga bato na pinagano yan, patong-patong. Tapos meron din bahay doon na napakalaki oh. Sa pinakatuktok na yan oh. Diyan oh. Di pa tapos guys. Under construction pa rin siya. Tapos may kalabaw diyan, may kalabaw. Yan oh. Tapos may mga butas-butas diyan na maliliit. Pwede ka diyan ano, may CR din diyan guys, may CR. Yan. Tapos pag nagpagi, yun oh, pagi na, pagi na, hindi na makita yung ano kabila. Oh, yun guys, salamat. At sana makapunta rin kayo dito sa aming pinuntahan na ito. Sa new attraction ng Baguio, Igorot Stone. Yan oh, di ba? Bye-bye. Bye-bye bye. Bye bye, love you all. Ito po ang inyong lingkod, Seaman TV Vlog. Shout out sa lahat dyan. God bye. Bye-bye. God bless. God bless us all. Love you, love you, love you, love you. Kasama natin si Gandang Erling. Yan oh. Hello.
Love you all, guys.
Love you all guys. Ganda rin dyan ang view bag guys oh. Tapos may mga native dyan sumasayaw guys. Pwede kayo magpa-picture dyan. May mga kabayo. Ayan. Tapos, pa-picture kayo. May mga costume din. 50 ang ano. Yan oh. Kita nyo dyan oh. Okay, bye-bye. See you to my next vlog. Mwah, chup chup. Sir, saan ka? Saan punta mo, sir? Alis ka na, sir? Japan. Japan? Ba Japan si sir, oh?
Yun, bali ang oras natin ay alas 6. Halos isang oras tayong nag-travel dito sa TPLEX, mga idol. Dito na tayo sa Tarlac. O, di ba? Ang ating kon ay naggastos ng 311. 311 ang ating gastos sa bayad. At tayo ay tuloy-tuloy naman papuntang Angeles. Okay mga idol, let's go! 1 hour na ang ating biyahe.
Ingay niya.
Okay. Bye-bye, mamaya naman.
Inabot na nga tayo ng magagabi na nga mga idol at yun, tuloy-tuloy ang biyahe natin. Pauwi na tayo. Maraming maraming salamat at God bless us all. Thank you po sa inyong pagsubaybay kay Seaman TV Vlog at salamat at sa inyong panonood dito sa aking mga video at mga pag-follow at pag-subscribe. Thank you. Bye-bye. Love you all.